Hinikayat na isang mamamahayag si Senador Bongbong Marcos na magsorry na para sa kasalanan ng kanyang pamilya noong martial law. Pero sagot ng senador, mag-move on na tayo. Umaaksyon si Dindo Flora.
Sa ikatatlumpung anibersaryo ng EDSA Revolution, isang dokumentaryo na pinamagatang People Power thirty Years On ang ipinalabas sa Quezon City Museum.
Uh, led by Sir Louis Boswell.
Layunin nito na muling ikwento ang mga pangyayari na humantong sa nineteen eighty-six EDSA Revolution na nagpatalsik sa diktaturyang Marcos.
Is a, a fascinating story, not only a part of the Philippine national history, but this is a part of world history. But how many people really know what happened? It's a, it's a natural story for us to want to be involved in, for us to want to reinvent and to retell and to try and engage a new audience.
Personal na dumalo sa screening ang ilang EDSA personalities tulad ng mga dating miyembro ng Reform the Armed Forces Movement o R A M na sina Senador Gringo Honasan at retired Commodore Rex Robles. Ayon sa kanila, malaki ang naging papel ng Simbahang Katolika sa People Power, lalo na ang namayapang si Jaime Cardinal Sin.
He called us back and he called us together and he said, uh, gentlemen, do not make it too bloody, huh? Vintage Cardinal Sin. Okay, so uh, just to show you how many variables there are. Uh, But you, you cannot read this in any book.
Naniniwala ang senador na tulad nila noon, may kakayahan ng bagong henerasyon na gumawa ng sariling rebolusyon para mapangalagaan ang tinatamasa nating kalayaan.
Uh, I don't believe in this platitude that uh, our children, you guys are our future. No, no, you are your own future. All we can do, by the time you hit your future, we might be around. All we can do is help build, help you build that future, to teach you by what happened thirty years ago, what courage means, what discipline means, so that you can be dependable to your God, your country, and your family.
Tiyempo rin sa anibersaryo ng EDSA ang launching ng investigative journalist na si Raissa Robles sa kanyang librong Marcos, Martial Law Never Again. Giit ni Robles, dapat humingi ng tawad si Senador Bongbong Marcos para sa mga biktima ng batas militar.
Yung mga tinotorture dun sa, sa Camp Crame, sa Camp Aguinaldo, at saka sa mga safe houses, kasi bata niya o mas bata pa sa kanya. Ilocos Norte mismo, may dalawang extrajudicial killings. Hindi niya alam yon. Eh siya yung ano, in charge ng peace and order.
Pero sagot ng senador, itigil na ang sisihan para maghilom ang sugat ng nakaraan.
Sa pag-iikot ko, hindi ko lang kailangan, hindi lang ako nagkakampanya para sa aking kandidatura bilang Vice Presidente. Ako rin ay nagkakampanya para sa kaayusan ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino.
Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.